Hi everyone! Good afternoon! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam TV. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang fresh ng beauty ng Mama Sam ninyo. Diba? Ganyan talaga kapag maganda. Charot! So, kamusta naman po kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, happy blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin mag-shout out sa mga kaibigan natin na nasa parting America. Hello, hello, hello! Lalo-lalo na yung mga nasa USA at Canada. Ayan. So, hello sa inyo. Tapos may mga friends din tayo dyan na nanonood dito sa SamSam TV sa Costa Rica, yung mga ganon, Aruba, yes, ang bongga nga eh. So yun, maraming salamat. And then of course, yung mga kaibigan naman natin nasa Africa at saka Europe, hello sa inyo dyan. And then of course, hindi rin natin makakalimutan yung mga kaibigan naman natin nasa parting Middle East. Yes, kamusta naman ang mga nasa Middle East? Ay nako, ang bongga-bongga talaga ninyo. Promise. Ayun, kaya thank you so much sa pagtutok nyo dito sa SamSam TV at talagang nagiging libangan na ninyo siya. At hindi lang yan, maraming salamat din sa mga kaibigan natin na nasa parting Asia, Thailand, Indonesia, Philippines. Hello, mabuhay! At saka sa mga nasa Australia. Ayan, kamusta kayong lahat? Hello, Philippines. Mabuhay! <laughs> Ganon. Ganon ang drama natin ngayon. Anyway, so, kamusta ang araw ninyo? Sana lahat kayo ay okay na okay. So, ang chika natin for today, syempre, ito nga, kahapon nga ang ating pambato na si Krishnah ay umarangkada sa first challenge ng Miss World. Nakakatuwa kasi parang kung iisipin mo, ako talaga ha, promise ha, swear to God, hindi ko inisip na si Krishnah ay aarangkada ng todo-todo dyan sa sport challenge na yan. Sabi ko, sige, tingnan natin. Pero iba, ang ina-expect ko, iba ang magpe-penetrate dyan. But nakakatuwa kasi sabi ko nga, yung wala kang ina-expect, ayun talaga yung bongge. Kasi pag dumating yung time na yan na nakita mo siya dyan, ang saya nung feeling na parang, wow, ang galing ng pambato, nakaka-proud. Nakaka-proud naman talaga si Krishnah kasi isipin ninyo, yung ibang kandidata ng malalakas, wala dyan sa challenge na yan. Pero ang pambato natin, ay, ang bongga, di ba? So, pasok sa banga. Ang saya lang kasi nga, sabi ko, ay kaya pala talaga ni Krishnah talaga ang Miss World. So ngayon, ito nga, sabing ganon, tingin ko daw ba kung napag-iiwanan na ni Krishnah ang laban ng Thailand <laughs> o at saka ng India.
Ganon. Ako para sa akin, sa ngayon ha, sa kanilang tatlo, syempre lead talaga si Krishnah, number one. Number one sa listahan, ganon. Eh kahit naman doon sa mga admin eh, lagi siyang nangunguna. Kaya sabi ko, ah okay, so okay na yan na nangunguna tayo. So parang feeling ko, lumamang siya dito ng puntos. So abangan natin sa mga next challenge nila. So dito sa ipinakita ni Krishnah, kasi 'di ba by points kasi ang Miss World. So parang feeling ko since na nakapasok siya dyan sa top 8 ng 32, 'di ba? Top 32 ng sports at tapos 8 sa Asia at isa siya. So parang feeling ko yung walong yon, ayun yung nangunguna sa lead board. Kasi by points eh. So sabi ko, ay swerte. Ang swerte natin dito. But, syempre, hindi pa naman dito natatapos. Meron pa sila mga head-to-head challenge at kung ano-ano pa challenge doon. Baka doon biglang umariba. So, ito naman, parang yung makapasok. Ito kasi mga challenge na to para sa makapasok doon sa semifinals ng Miss World. So, sa ipinakita ni Krishnah, so parang feeling ko, ay, pasok na tayo sa top 40, <laughs> gano'n. Yung parang hindi ka kakabahan na mawawala siya sa top 40 kasi alam mo na meron na siyang malakas na laban, gano'n. Hintayin pa natin syempre yung mga iba pang challenge. Syempre tataas pa ng tataas. And then sa Asia, parang feeling ko, ay kaya na neto ni Krishnah na makalusot. Kasi nga, di ba, lumusot tayo dyan sa sports. Eh kung madadagdagan pa yung mga puntos niya, eh di mas bongga. Pero syempre, hindi dapat makampante at hindi dapat pakawalan yung mga momento na sasalihan nila. Kumbaga, kailangan pang i-level up pa ng todo-todo. Yun lang ang dapat nilang gawin para mas umariba pa ang pambato natin sa competition na to. Kasi syempre marami pang challenge, pwede pang mag-penetrate yung ibang candidates. Yan, katulad niyan, si Oppo, wala siya dyan sa sports. So medyo, kung titignan mo, angat si Krishnah sa kanya. Pero syempre, kapag umarangkada na yung ibang challenge, katulad ng multimedia, head-to-head challenge, every two, kung ano-ano pang challenge. Pag umangat dun si Oppo, eh bababa yung score ni ano. Kaya dapat continuous lang si Krishnah. Continuous lang na dapat makasali siya sa lahat ng challenge at maiangat niya yung sarili niya para maiwanan niya si Oppo ng bonggang-bongga. But for now, yes, totoo nangunguna siya. So, ang sabing ganon, tingin ko daw ba makukuha natin yung corona ng Miss World? Kaya. Kaya. Kasi parang feeling ko, Kapag once na umarangkada kasi si Krishnah sa top 10, tapos naging malakas siya sa Asia, so parang tuloy-tuloy na yan hanggang top 2. Pero nasa laro pa din yan kasi syempre, ito lang naman pinaglalabanan nila dito para sa top 40. Pagdating sa top 40, ayan na. So bakbakan yung candidates. So depende kung paano niya mai-impress yung hurado. But guys, syempre magtiwala tayo kasi kung ganda, may ganda naman talaga si Philippines. Pero na lang talaga kung hindi siya magiging bet ng mga hurado, doon lang tayo madadali. Pero kung sasabihin mo, tingin mo ba magagandahan kaya yung mga hurado kay Krishnah? Ang tingin ko, yes. <laughs> Oo. Kasi ma-appeal kasi si Krishnah, yung beauty niya kasi pumapalo. Kaya sabi ko, ay kaya neto manguna, kaya neto mag number 1. Basta siguro ituloy-tuloy lang niya yung magandang nangyayari sa kanya. And then, ayun nga, maging positibo tayo pagdating sa kanya. At ayun nga, ipag-pray din natin, syempre. Kung hindi mo yan ipag-pray, eh, wala. So, dapat pray pa rin tayo. Ayun yung support na maibibigay natin kay Krishnah. And then, tiwala. Dapat magtiwala talaga. So, no matter what happened, kasi ang maganda dito, inilalaban talaga ni Krishnah at nakikita naman natin mula sa mga araw-araw niyang ganap hanggang sa mga challenge na to. So parang feeling ko well-prepared siya. Ang maganda kay Krishnah, gusto ko yung styling niya. Sa styling niya talagang bongga. Siguro isa din siya sa mga kinakatakutan talaga ng mga kandidata, no? Kasi simplihan nga lang yung laban niya, eh, pero alam mo, ramdam mo na malakas. Kayo ba nararamdaman ninyo malakas si Krishnah? Ako nararamdaman ko ang lakas niya. Ang lakas nung dating, ang lakas nung ipinapakita, ang ganda ng strategy game niya, tahimik lang, tapos alam mo yung marunong yung laro. Oo, ayun yung pinakamaganda, marunong yung game, strategy game niya. <laughs> So yun, so basta, parang feeling ko, kasi si Oppo kasi parang straight siya doon sa diskarte niya, pero si Krishnah kasi parang feeling ko, meron siyang strategy game na oo, malalakas sila dito, hayaan mo sila, pero siya, sumusundot siya. Plus, siguro, samahan na natin yung ganda talaga. Kaya parang ngayon, ay, mukhang kaya talaga ni Krishnah yung second crown. Ganon! Oh my gosh, nakaka-excite tuloy ang Miss World. So, totoo lang, na-excite ako sa kanya. Ito yung Miss World na tinututukan ko. Kasi yung last year, yung kay Gwendolyn, hindi ko naman tinutukan yun kasi Alam mo yun, parang feeling ko hindi naman lumalaban yung pambato natin. Pero eto, sabi ko sa'yo, bukod dun sa ganda na meron si Krishnah, iba kasi yung laro talaga niya. Yung ano siya, humble at determination. Ganon, na may halong relax lang. Ganyan. Hindi siya nagpapapressured sa eksena. Hindi katulad ni Oppo, kung titignan mo, laging parang laban na laban, palong-palo, eksena kung eksena. Siya hindi. Nandoon siya na yung authenticity makikita sa kanya ng bonggang-bongga. Kaya ayun yung nakaka-excite dito kay Krishnah Gravidez. Yan! Kaya guys, nako, support lang tayo at huwag masyadong nang mambash kay Krishnah. So, laban lang kasi baka mamaya kababash ninyo. Siya pala ang mag-uwi <laughs> ng corona. Tapos sasabihin ninyo, I love Philippines na. <laughs> Ganon. Anyway, so yon. So, basta pagpatuloy lang natin na suportahan si Krishnah at tignan natin kung ano pa yung mga ipapakita niya sa mga susunod niyang eksena dito sa Miss World 2025. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least makita ko naman kung ano naman ang, malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yon. So, syempre maraming salamat sa lahat ng tumututok dito sa SamSam TV. At saka syempre sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!